Kapatid, alam niyo ba na tinanggal na ang salitang itim sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno?
Hindi ko alam, ma'am, na tatanggalin na pala yon.
Hindi ko pa alam eh.
Hindi.
Yes po, nabalitaan ko lang din.
Simula ngayong Enero 2025, hindi na itim na Poong Jesus Nazareno o Black Nazarene ang itatawag sa imahen ni Jesus sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Papalitan na ito ng Poong Jesus Nazareno o Jesus Nazarene. Ayon sa mga opisyal ng Simbahang Katolika, hindi naman klaro kung saan at paano nagmula ang pagtawag ng itim na Nazareno o Black Nazarene sa imahen. Kaya naman, ninais daw ng simbahan na sundin ang totoong pangalan ng naturang imahen sa pamamagitan ng pagbalik sa dati nitong pangalan na Poong Jesus na Nazareno. Pero bakit nga ba itim ang kulay ng Nazareno?
Sa tingin ko kasi yung kasabihan dati niyan, nasunog daw yan sa nakita sa dagat.
Ang pagkakaalam ko, ma'am, nasunog kasi yan, ma'am eh.
Kasi yun yung color niya eh. At saka yun na yung the usual na nakalakihan ko na Black Nazarene. Kaya di ba tinawag na Black Nazarene siya?
May ilang teorya na ito ay naging itim dahil umano sa sunog na tumupok sa barkong may dala ng imahen na ito mula Mexico papuntang Pilipinas noong 18th century. May ilan namang paniniwala na ito raw ay pininturahan ng kulay brown ng isang hindi kilalang Mexican curator. Pero lahat ng ito ay pinabulaanan ng theologian na si Monsignor Sabino Venco Jr. sa isang panayam. Aniya, talagang itim na ang kulay ng poon mula pa noong nasa Mexico ito. Ito'y dahil gawa raw ang poon sa kahoy ng meskite na kulay itim katulad ng kahoy na kamagong sa Pilipinas. Ginugunita tuwing January 9 ang Traslacion o paglipat ng imahe ng Poong Nazareno mula Intramuros papuntang Quiapo. Una itong naganap taong 1787 at noong 2012 naitala ang pinakamatagal na prosesyon na umabot ng 22 oras. Kapatid, bagamat may pagbabago sa pangalan ng Poong Jesus Nazareno, nananatili pa rin ang diwa ng pananampalataya at debosyon ng milyong-milyong Pilipino. Para sa iba pang content tulad nito, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.